Tatay ay talagang napakahirap talaga pag tayo walang ulam. Dandahan lang at ikaw ay talagang hindi makakita ng...
O pare, Pasaka kayo pare.
Ah, pare! Ay, papunta kami sa pasto pare at kami magkakuha ng gulayin doon. At
Sino pare kasama mo matanda na yan pare?
ay ito po ay si lolo ko pare ay talagang napakaano nito. Oh, talagang ay pasensya na pare, talagang ganito talaga to pare. Ay talagang napaka bulag at saka bingi pa to pare te.
Ano ba kaya pare? Bulag?
Wag tatay, at talagang ano po talaga itong kupare ko.
Ay, ay, ay bulag pala yan.
Yung galit na galit na sa iyo tatay. Eh wag tatay, at talagang galit na galit na yan tatay. Wag tatay. Talagang galit ay pare, pasensya ka na pare, gawa ng ay bingi pa talaga ito, bulag pa talaga.
Bulag, bingi pa. Ay, oo.
Susto.
Ay, makulit, makulit, makulit.
Wag tatay, at talagang makulit, pasensya na pre, talagang ito si
Saan pa kayo galing pare?
lolo talagang napaka galing kami sa baba.
Saan pa kayo galing? Sa baba pa?
Ikaw pare, saan ka pala ang punta mo?
Ako'y galing pare dyan sa...
Wag tatay, at talagang kanina pa si galit na galit na si pare sa'yo.
Galing ako dyan sa bundok pare. At ako'y pababa sa buhangin at ako'y mabili ng isda at walang pangulam sa bundok.
Ah, kaya pala pare ay buti ka pa pare.
Ay makulit itong matanda na itong kasama mo ha.
Ay, pasensya ka na.
Itong bulag na ito.
Pasensya ka na ito pare. Gawa ng ito talaga ay talagang bulag talaga ito pare.
Bingi pa, bulag ay makulit.
Oy, oh. Kita mo pare ay
Ay bingi pa yata itong matanda na ito.
bingi talaga yan pre, at hindi yan makakita at makarinig pa ay talagang nakakabatrip nga nito asama.
Ay, oo.
Ay, pasensya na kata pare, ay talagang ito talaga Jesus na. Batrip din talaga ako pare pag ito asama ko.
Ay, di
Oh, wag pare, at talagang kawawa pare.
ay nakakasakit. Nakakasakit pare.
Kawawa lang ito pag ito ay banatan mo. Gawa ng hindi po siya makapaglaban pare. Pagpasensya mo na yan pare. Eh, bardado pa yung isang kamay niya pare ay oh.
Ay, bali na, ano matanda na yan oh.
Tatay, ay wag naman tatay. Galit na galit na si pare ay oh.
Baka, yan ay baka, ano pa dyan, makapamisa yung ano yan, kasakit na yan, matanda na yan.
Kanina pa yan nagalit. Oh. Wag tatay, at talagang galit na galit na yan.
Oh.
Oh, wag tatay, oh, pasensya ka na pare. Talagang ganyan talaga eh, pare. Wag pare ay. Tatay, wag na nga ni tatay.
Oh.
Ah, grabe naman to si tatay. Talagang napakakulit nga nito pare. Ito, kaya nga ngayo ko nga isama ito eh.
Oo.
Napakakulit talaga. Hindi pa makakarinig yan.
Ay, bingi pa.
Bingi pa talaga na. Grabe naman talaga matanda na ito ay.
Ay, bali naman ang nangyari sa tao na yan.
Tatay!
Ito, luluhin mo pala.
Ay, lolo ko ito. Pre, at
Oo, bali ang pinangyarihan niya, ano. Kaya pala, eh, ganyan niya, pa kapa-kapa.
oh, nagkasalita to pare. Bingi yan.
May nakasalubong tayong Kay manong baka ako.
Ay, ay, oh, ay, oh. Oh, wag pare, ay talagang bingi pa talaga ito.
Eh, makulit talaga.
Ito, tatay, ay, oh, tapos bulag pa talaga.
Kung saan saan na Yung kanyang panungkod, ay kung saan saan namamatak.
Oo, ay, baka mapunta na kami nito, pare. Ay talagang
Puta mo, pare. Kung saan saan na
Wag nga ni tatay, ay talagang nakaka-bad trip naman talaga ito si tatay ay. Wag nga ni tatay. Kanina ka pa talaga, tatay, parang paulit-ulit na lang ang sinasabi ko eh. Kaya nga ayaw na ayaw kitang asama eh. Ah, pare, alam mo ba pare na Ano na ba ito, tatay?
Oo, pare.
Talagang kanina pa talaga ito eh. Ano ba ang gusto mo, tatay? Gusto mo bang iawang ka namin dito?
Ayo. Iwanan na pare yan, iwanan.
Eh, galit na galit tayo.
Pare yan eh, dyan ang.
Kita mo nga si pare ayo.
Oy, bulag mo pala at bingi yan. Wala nang pakinabang yan.
Nako, ay, kung hindi ka pa kita lolo ay.
Lagi pa, iwanan mo na yan dyan. Kung saan saan na ano yan.
Kanina pa talaga. Dito ka lang maghahawak ay oh. Eh, porket napakapurwis. Alam mo, pare.
Oo.
Oo. Tatay.
Ito, pare, oh. Oh, kung saan saan taga na bunggo, pare, oh.
Ano ba to si tatay? Tatay, maestro, Nag-uusap ni pare, hindi kami makapag-concentrate sa pag-uusap.
Eh, pare, alalayan mo yan, pare. Pare, alalayan mo yung matanda na yan.
Ay, Nabatrip na tuloy ako sa iyo ay.
Baka yan ay Mabatrip ako dyan, eh.
Pati si pare, batrip na sa'yo, eh.
Baka yan ay
Naka-steady lang sana si tatay ay.
mabugbog ko yan. Kasama mo matanda, pare.
Bakit pare?
Baka ito eh, Oh, kung na paano ito.
Tatay. Tatay, tatay.
Oh, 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 pare.
Tatay. Oh, tulungan mo ako, pare.
Pare.
Pare. Tulong mga kapitbahay, tulong.
Oh, oh, Oh,
Tatay, tatay. Tatay. Tatay.
Oh, oh.
Oh, tulong mga kapitbahay.
Ano ito?
Tulong.
Oh, moto, moto.
Tatay, tatay. Tatay, ano ba ka, tatay? Huwag kang mamamatay, tatay.
Oh.
Tatay, ano ba, tatay?
Ano? Paano ka?
Paano?
Ay, hindi mo madinig at bingi ka.
Ano, tatay? Okay ka na ba, tatay?
Bulag ka pa, hindi mo ba makita? Ano pakiramdam mo? Ano, ano?
Ano, tatay?
Ano?
Okay.
Oh. Ano yung masabi mo?
Ano masabi mo, tatay?
Oh, alalay, alalay, alalayan, alalayan.
Ayan. Pare, salamat sa iyo, pare.
Yung bulag na bingi. Oo, oh, pare, wala problema, pare. Okay lang yan, pare.
Pang-abot pa yan, andyan ka.
Ay, anong kulit, pare? Eh, pala may sakit sa puso.
Ay, naka